Unahin mo, character development. Kung meron kang limited time para magpaganda ng kutis o magbasa ng Biblia, dapat unahin mo yung pampaganda ng iyong espiritu. Pero kung meron ka naman talaga magaling na time management, pagsasabay mo naman yan eh. Hindi naman kailangan mamili lang ng isa sa dalawa. Kailangan lang time management. Isipin nyo, lalo yung mga mahilig mag-beauty parlor, ilang oras na nasa beauty parlor ang isang tao, gaano katagal na nag-uubos ng panahon sa pagpapatuwid ng buhok na kulot at sa pagkukulot ng buhok na tuwid, di ba? Sa pagpapalight ng color ng dark hair at sa pagpapadark naman ng light. Gaano karaming oras ang nauubos sa pagpapantay ng mga kilay na hindi magkapantay-pantay? Gaano karaming oras ang nauubos kahit ng mga lalaki sa pagpapaganda ng mga katawan? Hindi yun masama. Pero ang point, dapat naman mas marami kang oras inuubos sa pagpapatalino ng utak mo, pagpapadami ng iyong alam, at pagpipigil sa sarili para yung karakter na maganda, matino, maayos, ang siyang mangibabaw. So how much of our time, our talent, our treasure do we invest in things that are purely physical and will not last? You know that beauty does not last. Yung nagkukulay ng buhok, dalawang linggo pa lang lumalabas na uli mga puti. Ito sa may roots. It really doesn't last.